For today's video nga ay dadayuhin natin ang isang hidden gem na kainan dito nga lang yan sa may Taguig. Dahil nagsiserve lang naman sila dito ng mga quality na pagkain pero hindi bubutasin ang iyong bulsa. Ang ganda nga pala ng ambience ng store nila at aesthetic at talaga namang instagrammable. Kaya kung naghahanap nga kayo ng makakainan ng jowa mo o kaya naman ng taong mahal mo, ay bagay na bagay sa ito kasi nga para ka na rin kumakain sa mga mamahaling restaurant. Meron nga pala sila ditong flavored boneless chicken na may sampung flavor na pagpipilian. Pero ang tumatak nga sa panlasa ko ay yung kanilang Arabian Kebab, Hickory Barbecue, Yang Yum, at saka yung kanilang salted egg. Meron nga rin pala sila ditong mga chicken burger, gaya nga nitong Basque Barn O G Burger at saka yung Sriracha Mayo. Nag-i-start lang siya sa one hundred twenty-nine to one hundred thirty-nine pesos. O diba? Sulit na sulit na yon. At syempre, hindi rin magpapahuli yung pasta with chicken nila. Pero yung in-order nga natin dito ay yung Basque Barn Truffle O G Pasta. Pagdating naman sa drinks ay meron sila ditong lemonade, soda o kaya naman milk base. Dito nga lang yan sa may Basque Barn na located nga pala sa may stall number eight, F T I Commercial Stall, C R B Road, Western Bicutan, Taguig City. At kung pupunta naman kayo nakakotse o kaya naman nakamotor, i-waste nyo na lang yung F T I Commercial Stall. At huwag kayong mangamba kasi libre yung parkingan at napakalawak. Eto nga pala guys yung menu nila para bago kayo pumunta dito ay makapili na kayo ng order nyo. O diba? Napaka-solid nun.
Ito po yung bestseller namin for burger. This is Basque Barn O G Burger. And then for Matcha Series, Matcha Strawberry.
Magkano po yan, ma'am?
Uh, for O G Burger po, one hundred twenty-nine. And then, yes po.
Uy, mura ah.
And then for Matcha Strawberry, one hundred fifty.
Yun, solid oh. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na. Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may Basque Barn na matatagpuan nyo nga lang dito sa may F T I Commercial Stall number eight. Eto nga guys, tignan nyo naman oh, kung naghahanap nga kayo ng mga pangmerienda o kaya, uh, rice meal, meron din sila dito, kagaya ng ito nga burger, may rice meal sila dito. Tas eto nga yung flavored boneless chicken. Grabe naman yan guys, oh. Tas may mga drinks rin sila dito, iba't ibang drinks. Tapos eto nga, mini pancake. Oh, di ba? Solid. Eto na nga guys, una na nating titikman yung kanilang bestseller dito. Ito nga yung O G Chicken Burger. Tignan nyo naman guys, oh, sa halagang one twenty-nine pesos, may kasama na siyang potato chips. Ayan oh, ang laki rin ha. Di ba? Siyempre, masarap ka partner niyan, itong strawberry matcha. Tignan nyo naman guys. Game. Tikman na natin. Uy. Laki din oh. Lagpas sa ano, sa tinapay yung ano, chicken. Ito talaga unang kagat, may laman agad. Game. Hmm.
Grabe guys, ang sarap nito. Yung sauce pa lang, panalo na. Tapos yung chicken niya, may pagkaka, ano, may crispy, tapos yung juiciness nandun pa rin. Mm. Mm. Sarap. Siyempre, hindi rin magpapahuli yung kanilang O G Truffle Pasta. One of the best seller rin to guys. Ayan o. Oh. Meron siyang chicken na kasama. Boneless to guys ha, boneless. Grabe. Creamy oh. Tikman natin ha. Pasta muna. Start tayo sa pasta. Mm. Grabe. Isa to sa ano, masarap na nakainan kong pasta, na pasta. Hop, creamy. Mm. Sasabayan mo ng chicken. Mm. Grabe. Panalo.
Ngayon naman guys, titikman naman natin yung boneless chicken nila na Yangnyeom flavor. Panalo. May, meron siyang lasang sweet and spices. Okay siya guys. Lasang-lasa yung sauce niya.
Ito nga rin yung kanilang beef wagyu. Tingnan nyo guys, oh. Tikman natin, ha. Medyo ano to, ha. May wagyu sila dito, ha. Tapos may kasama ng itlog. Tapos medyo marami yung serve ng kanin nila. Uy. Tikman natin, may itlog. Mm. Ang lambot. Sarap ng sauce. Eto na nga guys, titikman rin natin yung kanilang boneless chicken na Arabian Kebab. Medyo bago to sa paningin natin ha, tsaka sa panlasa. Tikman natin guys ha. Ooh. Ayan oh. Boneless chicken to ha. Tikman natin ha, yung sauce. Medyo maaamoy mo talaga yung ano, tapang ng spices na linagay. Kasi alam mo naman, di ba? Kebab eh. Mm. Mm. Sarap nito. May sweetness konti. Tapos yung spices, malalasahan mo rin talaga. Bago to ha. Try nyo to. Promise. Sarap.
Ngayon naman, Hungarian naman titikman natin.
Okay na okay. Hindi siya yung mga typical Hungarian na natitikman mo lang sa mga simpleng tapsi-tapsi lang. Pwedeng panlaban din.
Hello guys! Uh, if you're looking for a new spot for food trip uh, with a good ambience, an Instagrammable spot, um, or a delicious food in a reasonable price, you can visit us here in uh, F T I Commercial Stall number eight, Western Bicutan, Taguig City. So you can also follow us uh, in Facebook and Instagram page for the latest update of food. So that's it. Uh, thank you and hope to see you soon.